Mga gamit na may hatid na kamalasan sa ating bahay. 1. Walis. Kung naglipat ka ng bahay, natural lang na linisin mo ito gamit ang walis. Pero kailangan ang gagamitin mong walis ay bago at hindi ang lumang walis dahil ito raw ay naghahatid ng masamang balita. 2. Salamin. Ilang beses na ba nating narinig ang pamahiin tungkol sa salamin kapag raw ito ay nabasag? Ito ay maghahatid daw sa iyo ng 7 taong kamalasan. Sinasabi rin na ang mga salamin, partikular yaong mga antik, ay nangunguha ng kaluluwa. Karaniwan, ang mga kaluluwang kinukuha ng salamin ay yung may mga sakit na at malapit nang mamatay. 3. Rocking chair. Sinasabing kapag raw ang rocking chair ay inuga natin nang wala namang nauupo, ito ay nag-iimbita ng multo at maligno para okupahin ito. Kapag naokupa na ito ng maligno, dito na magsisimula ang mga miyembro ng pamilya na malagay sa peligro. 4. Nakabukas na payong. Ang nakabukas na payong ay ginagamit natin bilang pananggalang sa ulan at storms of life. Kaya kung ito ay bubuksan mo sa loob ng iyong tahanan, ay maiinsulto mo daw ang mga guardian spirit dahil trabaho nila ito. 5. Sirang orasan. Kapag nasira raw ang iyong wall clock o nawalan ng baterya, kailangan mo raw itong ayusin agad dahil may mga pangyayaring ang sirang wall clock ay biglang tutunog at isang miyembro ng pamilya ang mamamatay. Maraming salamat sa panonood.